Handa na kayong manalo ng 100 pesos. Okay. Okay, simulan natin ang ating palaro. Ang palaro natin ay may pamagat na mga hayop na apat ang paa. Unang player, Axel. Magbigay ng hayop na apat ang paa.
Elephant.
Elephant? Okay, panalo si Axel. Ay, naka-20 agad si Axel. <laughs> Tinuruan yata ng ina ay. Ayan, 20 pesos kay Axel, elephant. Okay, Yana. Magbigay ng hayop na apat ang paa.
Cat.
Tagalog ng cat?
Pusa.
Okay, panalo si Yana. Yana, sapagkat ang pusa ay pangkaraniwang hayop, may 5 pesos ka. Okay, Jed, magbigay ng hayop na apat ang paa.
Baboy.
<laughs> Bakit tuwan-tuwa ka sa baboy? <laughs> Okay. Ang sagot ni Jed ay wala sa pamilian. Kain si Jed ng kalamyas. <laughs> Sarap. <laughs> Okay, pila na ulit doon. Next. Magbigay ng hayop na apat ang paa.
Kabayo.
Hey! Panalo si Faith. Kabayo ay pangkaraniwang hayop din kaya ikaw ay merong 5 pesos. Ah, ito na po ang napanalunan ni Faith sa kabayo. Pila uli, may chance ka pa uli. Si Samantha, ganda ni Samantha. Okay, magbigay ng hayop na apat ang paa.
Aso.
Yes, panalo, may aso.
Yay.
Okay, 5 pesos lamang ang kay Samanthang napanalunan. Okay, Angelo, magbigay ng hayop na apat ang paa.
Tiger.
Tiger. Wow, galing!
Yay.
Sa palagay mo, magkano ang tiger? Hindi mo alam. Jaran! <laughs> Scarlett, magbigay ng hayop na apat ang paa.
Giraffe.
Giraffe. Wala sa pamilya ng giraffe, kain ng kalamyas. <laughs> Okay, Alara, magbigay ng hayop na apat ang paa. Walang baka, kain ng kalamyas si Alara. <laughs> Okay, o pila uli, may chance pang manalo. Lahat ay may chance manalo ha. Okay, si Lance. Magbigay ng hayop na apat ang paa.
Lion.
Wala ang lion, kain ng kalamyas si Lance. <laughs> Okay, Aye. Magbigay ng hayop na apat ang paa.
Kalabaw.
Kalabaw? Wala ang kalabaw. Kain ng hayop si Aye. <laughs> Okay, next. Ah, si Axel na naman. Nanalo ka na, Axel, kanina, no? Yan ang inasabi ko sa inyo na malaki yung chance. Palaging may chance. Magbigay ng hayop na apat ang paa.
Dinosaur.
Wow! Panalo ka na naman! <laughs> Galing ni Axel.
Thank you.
Yan, ganyan kay Axel dapat. Yan, tingnan niyo, pag nalokso na inabuenas, tingnan mo si Axel, nakadalawa na. Yan na. Magbigay ng hayop na apat ang paa.
Kabayo.
Nasabi na ang kabayo kanina. Kain ng kalamyas. Isang sagot lamang. Jed. Ah, si Jed matakaw ito sa kalamyas. Magbigay ng hayop na apat ang paa.
Kaya.
Nasabi na ang aso, nasabi na ang elephant, nasabi na ang dinosaur, nasabi na ang kabayo, nasabi na ang tigre, nasabi na ang pusa. Huwag nang asabihin yung mga nasabi na. Okay, ang mga hayop ay hindi lamang yung nasa lupa, meron ding nasa tubig na apat ang paa.
Kangaroo.
Kanggaro. <laughs> Okay, kanggaro. Walang kanggaro. Kain na ulit si Jed ng kalamyas. Okay. Magbigay ng hayop na apat ang paa. Galingan ninyo ha, mag-isip kayo.
Karabaw.
Karabaw, walang karabaw. Kain ng kalamyas. Next. Magbigay ng hayop na apat ang paa.
Kambing.
Kambing? <laughs> Yes, panalo.
Yay!
Sapagkat ang kambing ay pangkaraniwang hayop din lamang, ang mapapapunta sa iyo ay 10 pesos.
5. Maraming maraming pong salamat.
Okay. Tatlong hayop na lamang ito. Galingan ninyo. Okay, Alara. Magbigay ng hayop na apat ang paa.
Pusa.
Pusa. Ay, nasabi na ang pusa kanina. Kain ng kalamyas si Alara. Wala ka pang panalo? <laughs> Makinig ha, makinig. Pagalingan kayo. Makinig ha. Itong hayop na ito ay kahugis ng isang kabayo. Ano ang hayop na ito na apat ang paa?
Zebra.
Galing! <laughs> Si Axel na naman! <laughs>
Thank you! Walang galing ni Axel.
Nasabi ko sa inyo ay, galingan ninyo.
Thank you, thank you very much.
Makinig ha, itong hayop na ito ay matatagpuan sa lupa at matatagpuan din ito sa tubig. Ano ang hayop na ito na apat ang paa?
Crocodile.
Yes! Ngayon, galingan na ninyong lahat. Ito na, yung 100 pesos, paunahan kayo. O, yan na.
Maraming maraming salamat.
Okay, last. Chance ninyo lahat ito, ha? Ano ang hayop na ito na apat ang paa?
Rabbit.
Mali.
Baka.
Mali. Camel, wala.
Langaw.
<laughs> Wala. <laughs>
Alam ko na.
Usa. Malapit-lapit na yung kay Alara na usa. Halos kasing laki siya ng usa.
Deer.
Ay, in English lamang naman ni Lance. <laughs>
Ano po?
Okay, sagot.
Kangaroo.
Ah, walang kangaroo. Kain ka ng kamyas. Ay. Okay. Magbibigay ako ng clue pag nasa part na ni Axel. At si Axel naman talaga ay bata na ano, mas magaling kayo kung atuusin kay Axel. Ano? Itong hayop na ito ay halos kasing laki ng kambing. Itong hayop na ito ay maraming balahibo talaga siya. Hala, wag ninyo sasabihin sa katabi ninyo at malalaman ng katabi ninyo dapat Oh, pag nagsalita yung katabi mo at narinig ng katabi mo, siya ang masagot niyan.
Ano daw po sabi ito?
<laughs> Axel, sagot.
Unggoy?
Ay, makamalayo naman Axel ng unggoy. <laughs> Okay, kain ng kamyas si Axel. Maraming napanalunan, marami ka rin kamyas na makakain. <laughs> Okay, Yana.
Usa?
Malayo. Next, Jed. Ibigay ang pangalan ng hayop na ito na apat ang paa.
Camel.
Ay, parang mas malaki naman ang camel sa kambing. Halos sing laki lamang siya ng kambing. Masarap yung kalamyas? <laughs> Okay.
Karabaw.
Mali. Galingan ni Angelo ito. Okay. So, sa likod na. Ano ang hayop na ito na apat ang paa?
Sheep.
Ano sa Tagalog yan?
Tupa.
Yes!
Yeah!
<laughs> Panalo si Angelo. <laughs> So, in English niya, tinagalog pa niya. Ito na ang premyo ni Angelo. Yes!
Wow! Maraming salamat po, Kuya Ed, sa pa-premyo.
Hindi pa yan tapos. May pangalawang games pa kita.
Yeah!